Mapagpalang araw po sa lahat. Kumusta po kayo ulit? At nandito naman po ako at ako'y may napaka-importanteng sasabihin. Ito po ay patungkol sa ating former President Rodrigo Roa Duterte. Yan, si Tatay Diggs. Mahirap po yung kalagayan niya ngayon. No? Kasi nasa The Hague po siya sa Netherlands. Yan. At sana kung sino man yung mga pro Duterte dyan ay alayan po natin ng dasal na magpatuloy po yung kalakasan ng ating Pangulong Rodrigo Duterte. Alam nyo mga kapatid, marami po ang tumitira sa ating former president. Hindi lang po sa physical, but also sa spiritual. Sir President Rodrigo Duterte, saludo po ako sa inyo at para sa akin kayo po ay buhay na bayani. Sa totoo po, napakagaling niyo po na presidente. Sa lahat po ng naging presidente, kayo lang po talaga ang gumagawa ng matino. Kayo lang po talagang kinatakutan ng mga lahat ng mga gumagawa ng masama. Ngayon po tayo, sasabihin ko po sa inyo, alam ko, nababasa ko po kayo na marunong po kayo sa spiritual. Alam ko po na may mga kaunti po kayong orasyon na ginagamit. Nababasa ko yan. Nababasa ko po yan. Ngayon tay, marami po ang gustong manakit sa inyo. Hindi lang po physically, maraming bumabatikos sa iyo sa personal eh. Pero sa akin, sa nakikita ko sa inyo sa spiritual, marami po kayong mga mga kalaban na gusto kayong kulamin, gusto kayong barangin, o gusto kayong lagyan ng kung ano man dyan sa katawan ninyo. Maraming gustong magpalipad hangin sa inyo. Maraming gustong tumigal po sa inyo. Kahit mga engkanto, inuutosan nila na saktan ka. Sa totoo lang. At unti-unti po itong tumatama sa katawan ninyo. Kaya kung minsan mararamdaman mo na medyo may time po na nanghihina po kayo. Sana, Sir Rodrigo Duterte, na sana matulungan ko po kayo sa aking pamamaraan. No, ako po'y wala po akong pakialam kung itong video na to ay makakarating sa inyo o hindi. Ang sa akin lang ay hindi na po ako hihingi ng basbas galing sa inyo na kayo po ay aking baklasan kung ano man yung mga nilagay sa inyo. No, kasi matagal ko na po itong nakikita at minsan mahirap naman po na mangingialam ako sa personal na buhay ninyo. Kaso nga lang ngayon, sa sitwasyon ninyo ay marami po ang nahihirapan, hindi lang po kayo. Kaya sana itong gagawin ko ay maibsan man lamang yung mga paghihirap po ninyo dyan sa The Hague na yan, dyan sa Netherlands, kung saan man kayo naroon. Sana po makatulong po ako. Hindi ko na po sasabihin kung paano ko gawin, kung kailan ko gawin. Mahal na mahal na presidente, ito lang po ang masasabi ko sa inyo. Gagaling at gagaling kayo, matatanggal at matatanggal yan. Maraming salamat po sa mga makakapanood ng video ito. At yung mga anti-Duterte dyan, wala akong pakialam sa inyo kung ano man yung sasabihin ninyo. Ako lang po ay tutulong, tumutulong sa aking kapwa. Maraming salamat po at God bless po.